Hey yo, what's up mga Tropa Pits? Papunta nga pala tayo ngayon ng Baguio. It's 10:44 ng gabi. Ang balak ko sana mga Tropa Pits, madaling araw. Tapos balikan lang. Kaso ang nangyari, hindi ako makatulog. <laughs> So sabi ko, ibiyahe ko na. Ako lang naman mag-isa, ibiyahe ko na. Tapos, idlip na lang tayo doon. Ang mangyayari, almusal tayo ng umaga doon. Tapos, baba na tayo ng mga after lunch siguro. O, diba? Tamang balikan lang talaga. Kasi kung babanatan ko siya ng alas 3 ng madaling araw, tapos bababa din ng after lunch, parang ang hassle na nun kasi baka umulan, ganon. Pero hindi naman siguro. Pero dadaanan ko muna isang tropa, hiram ako ng kanyang malupit na kapote kasi baka umulan sa daan. So wala tayong baong kapote kasi medyo malayo-layo tong biyahe natin, kaya kailangan natin ng kapote. Buti may nahiraman tayo. So dadaanan muna natin siya sa kanilang bahay. Yan, ride safe lagi sa atin mga Tropa Pits. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa tropa. Ang napakabait na si Puto, ang ating nahiraman ng kapote. Para thank you na. Balik ko na yung bukas na. Thank you, thank you, thank you.
Ride safe.
Bye, thank you very much. <laughs> So ayun mga Tropa Pits, nakuha na natin yung kapote. At diretso na tayo ng Baguio niyan. Salamat kay napakalupit na Puto. Hindi, ang pangalan niya, Pau din, katulad ko, Pau din. Tawag lang sa kanya is Puto. <laughs> Yun nga pala mga Tropa Pits, titignan din natin pala yung Kennon Road ngayon kung passable na ba siya ngayon. Kasi hindi ko nakita sa Facebook kung passable na ba siya. So titignan din natin kung passable siya, dadaan na tayo ngayon. Kaso palagay ko mukhang hindi pa kasi katatapos lang ng bagyo eh. So alam ko inaayos pa yung daan doon kasi di ba nagka-landslide nga doon. Pero tatry pa rin natin. Kung hindi, Marcos Highway tayo mga Tropa Pits. As of now mga Tropa Pits, nandito pa lang naman tayo dito sa San Miguel. Pa-Tarlac tayo ngayon. So daan natin dito, diretso lang Tarlac. Ay, at mukhang hindi naman siguro uulan. Pero for safety na lang kaya nanghiram tayo ng ano, ng kapote. Diba?
So ito na nga yung sinasabi ko mga tropa pits. Muulan na. At hanap lang tayo saglit na masilungan at susuot natin yung ating kapote. Ayun o, basa na yung daan kung nakikita nyo. So hanap lang tayo masisilungan para may suot yung ating kapote. Baka kasi lumakas pa to. O diba tama lang na humiram ako ng kapote. <laughs> Sabi ko na uulan eh. Ay nako.
So ayun mga tropa pits, stop over ulit tayo mga tropa pits. Suot ulit tayo ng kapote at lumalakas yung ulan. Dito na tayo sa paakyat ng Baguio. Medyo nakakatakot lang kasi madilim sobra pala. Tapos kasabay mo yan, yung mga truck na yan, ang dami nila. <laughs> Kaya yun. Tapos sobrang lamig din. Sulit. <laughs> So off muna natin yung video. Video ko na lang pagdating ko dun sa taas mamaya kasi maulan at baka masira yung ating camera. Alright.
So yo, what's up mga tropa pits? Nandito na tayo ngayon sa Baguio at pupunta na natin yung hostel na pupuntahan natin sa Tribu Hostel. Ay, medyo na oras na tayo, alas 2 na, umalis ako dun 11:44.
So medyo mahaba yung biyahe natin kasi dahil nga umulan-ulan. Whew, lamig. Pangalan ng hostel is Tribu. So sikat siya sa TikTok eh. Ay, lamig-lamig. Whew, sarap dito sa Baguio talaga. Dito kung di ka mag-waze mga tropa pits, baka bigla mong pasukin yung mga one way. Mahirap na din. So yun, malapit na siguro dito na kasi 150 meters na lang daw. So hanapin na lang natin kung saan dito yun mga tropa pits. Tribu, Tribu. Saan kaya siya dito? Wait lang. Ayun, Tribu. Huli. Kaso mukhang wala silang parkingan. Yon mga tropa pits, nandito na tayo sa Tribu. Lumabas lang ako bumili ng sabon toothpaste. So ito yung entrance. So may passcode to mga tropa pits eh. So yung passcode niya is Yun, di ba? Pasok sa banga. Tapos sa pinakataas tayo mga tropa pits. Kaso bawal na maingay dito kaya hinaan ko lang boses ko. Yan.
Yan, what's up mga tropa pits? Good morning sa atin. So papunta tayo ngayon ng Mines View para kumain. Or kung may madaanan man tayo ditong pagkainan, kakain na tayo. Siyempre naka-Waze tayo dito. Hindi natin siya masyadong kabisado. <laughs> Dahan-dahan lang. Ah, ito pala yung University of Baguio mga tropa pits. Dito pala siya. Oh, ako nalito na naman si Waze. Ako pala yung nalito. Ah.
C2-23, please claim your order. C2-23, please claim your order. C2-23, please claim your order.
At ayun, dito na tayo mga tropa pits sa Mines View. Medyo onti lang yung tao kasi nga, di ba, nagkaroon ng bagyo. Kaya mga turista lang dito is mabibilang mo lang. Pero hindi naman ganun kaunti kasi meron pa rin naman dito yun sila ate. Alam ko mga Kapampangan yun, narinig ko kanina magsalita yung mga yun eh. <laughs> You know, look at the view. Diba? Tapos, dito na rin tayo dumaan, tropa pits, sa mga may nagtitinda ng mga souvenir. Pero hindi naman tayo bibili. Dadaan lang. Papakita ko lang sa inyo mga tropa pits.
So yun mga tropa pits, hindi pa pwedeng dumaan dito sa Kennon Road hanggang pababa. Ang pwede lang is magpicture dun sa ulo ng leon, isosurrender mo yung license mo para dito ka ulit bumaba, ay umakyat pa uwi, dumaan pala I mean. So mas okay yun kasi isa rin sa mga pinunta ko to mga tropa pits, yung magpa-picture sa ano eh, sa ulo ng leon. <laughs> So ayan, naisingit ko lang, sinabi ko kanina tapos na eh, uwi na tayo eh, napasingit pa dito sa ulo ng leon. Ayun yung ulo ng leon mga tropa pits oh. Kita nyo ba? Ayun, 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 ayun. So picture lang tayo dito, ang ganda ng view eh. Ay, ang ganda ng view talaga dito mga tropa pits. Ang lamig pa, solid. Woo! Sana ganito rin sa amin sa Tarlac, no, yung malamig. <laughs> Ano doon kasi sa amin, pag summer, summer talaga eh. Dito, pag summer, di nila ramdam eh. Ganda ng view oh. Shit. Ay, sorry, sorry, sorry. So, ayun mga tropa pits, nandito na tayo sa, ano, sa Lion's Head. Hanap lang tayo saglit ng parking. Alam ko may parking dito eh. Napasobra ako eh. Sobra ako dito eh. So, dito tayo. Alam ko pwede dito eh. Kasi, dito ang parking eh. Ah, mukhang hindi pwede. Mukhang malayo. Eh, dito ang parking. Sa taas daw. Okay. Thank you po. Yan, ang babait ng mga pulis. Magpaalam ka lang pala na pupunta ron magpicture. Iwan mo lang yung lisensya mo. So, pwede ka na magpa-picture. Pero as of now, hindi pa rin siya possible. Hindi pa rin siya, ano, passable. Possible tuloy. Hindi pa rin siya passable sa mga turista. Pero kung lokal ka, syempre, <laughs> taga doon ka. Ito ka dadaan, syempre. Pero sa ating mga turista, hindi pa rin siya pwede mga tropa pits. So, yun, alam niyo na.